So we are back again mga kabikers, kabowlers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So kagigising ko lang at naglinis kagad ako ng ating mga aquarium. So sa last vlog ko, no, uh, pinakita ko sa inyo na yung ating dalawang thirty-five gallons, eh, kinukondisyon natin. Ngayon nilagay na natin yung mga monster fish natin doon at makikita nyo na kung sino yung mga nilagay natin. Tara, puntahan na kagad natin. Okay, oh, dito sa unang thirty-five gallons natin, nakalagay dito sa ating si Peacock Bass, no? Yan, nilagay natin dyan, dyan sa ibabaw, no? Laki niya na, no? Yan, mga kapalikpik. ten inches na yan, mga kapalikpik. Ganyang kabilis na lumaki yan. Binili natin yan namin yata ito mga February yata, no? So, si Peacock Bass, yan. Yan, yun, yun, no? Diba? Yan. Yan. So, nakaganyan yan. Kanyang pinaglalagyan. Tapos, yung baba niyan, pansin nyo, wala. No? Kasi, nilagay ko talaga dyan si uh, albino gurame. Kaya lang, nagkaroon ako ng concern. Kaya, inilipat ko ulit siya doon sa twenty gallons. Kasi, dito sa ating uh, fifty gallons, ayan, no? So, nakikita nyo yung kanyang at uh, ginagawa, no? Parang, ewan ko, ang ano, ang ligalig eh. Ang ligalig niya, ayan, no? So, minsan, nadidistract dito yung ating Australian Gold na arwana. So, ayan, ayan siya, mga kapalikpik. Yan, no? Yun, may mga nakasampay <laughs> lang doon sa likuran, no? Okay lang yan, no? Kasi kaka-jogging ko lang. So, yun, no? Ayan, medyo ganyan siya. So, binabala ko sana, ito, eh, ilipat siya doon. Ilipat natin doon. Pero, may mga times naman na okay naman siya. Pero gusto ko naman siya dyan dahil nga magandang uh, tank mate ng arwana yan, ano? So, medyo ano lang siya. Medyo magulo lang siya sa aquarium. Pero ito yung arwana natin, mga kapalikpik. Medyo lumaki na rin siya, no? Magwa one month na rin sa atin yan. Yan. So, nakakatawa. Yan talaga yung ating pinopokus ngayon. So, dito siya. Yan. Yung ating fifty gallons na nakalagay dito. Yung ating uh, albino pako at yung Australian Gold na arwana. Tapos, sa may side, so kapalikpik, no, nakita nyo, bumalik ulit yung ating Channa Pulchra, no, inilagay natin ulit siya dyan. Dati kasi nasa labas yan, kaya lang isang ating Golden Cobra na Auranti, eh, na deads, no? Sayang nga eh, medyo mahal pa namin pagkakabili kaya lang namatay. Pero anyway, ganun talaga, no? So, nandito yan. Yan. Nakalagay siya sa twenty gallons. Tapos, yung ating gurami, yan. Nandito si gurami. Yan. Labasin natin. Medyo shy type eh. Yun, no? Pero pag tinatap ko yung salamin, lumalabas yan eh. Tingnan. Yun, lumabas na siya. Yan, mga kapalikpik siya. Oh, diba? Ang cute niyan tingnan. Puti na. Laki na rin niya, no? Siguro mga six inches na rin to. Yung ating albino gurami. Giant, no? Uh, giant gurami. Yan. Giant gurami. Yan. Yan, no? Yan ang ating giant gurami. Yan, no? Aggressive yan eh. Pag tinatap, ayun, no? Kita nyo? Yan, no? So, tapos, balik ulit tayo dito sa loob, no? So, ito yung magiging itsura ng bahay namin. Ayan, no? Yo, tapos nandito yung isa. Yan lang, yan. Maliit lang yung bahay, no? Pero okay lang yan. Ang lamig dito pag gabi kasi nga, ang daming mga aquarium. Tapos, ito, si Red Bobo. Okay, Bobo. Red Bobo in the house. So, yun siya. Pansin nyo, malinis yung tubig kasi kaka-water change ko lang, thirty percent. Lahat sila, no, winater change ko. Kasi, nagwa-water change ako kapag after one week, yan, nililinis ko sila. Pero hindi ko sila papakainin. Uh, tomorrow na siya kakain. Ayan si Red Bobo, mga kapalikpik. Ang orange na neto. So dito medyo hindi ganong kita sa video siguro. Pero sa papansin mo, sa totoo lang, malaki. Ayan o. Laki niyan. Tsaka yung kulay niya maganda. Orange na orange yan. Copper yan eh. So yun, yun yung kanyang setup, ganyan. Yun, yun, yun yung mga kaganapan ngayon dito sa ating bahay. At baka tingnan ko, pag-usapan namin ng anak ko kung ililipat ba namin sila dito sa thirty-five gallons. Yeah, mga kapalikpik, yan yung ating pinagkakaabalahan, ang ating stress reliever. Okay. At yun nga mga kapalikpik, hanggang doon na lang at in-update ko lang naman kayo. At yun, hanggang sa muli mga kapalikpik. Woo!